Isang tore ba talaga ang kinatakutan ng Diyos? O baka naman may mas malalim na dahilan kung bakit pinigil niya ang mga tao sa pagtatayo ng Torre ni Babel? Sa unang tingin, simpleng proyekto lamang ito ng pagkakaisa ng sangkatauhan, isang gusaling aabot hanggang sa langit. Ngunit bakit nga ba naging banta ito? At ano ang lihim na nakatago sa likod ng kwento ng isang tore na winasak mismo ng Diyos? Pagkatapos ng malaking baha na sumira sa buong mundo, muling nagtipon ang mga tao sa kapatagan ng Shinar. Doon nila naisip na magtayo ng isang lungsod at isang tore na aabot hanggang sa kalangitan. Para sa kanila, ito'y simbolo ng kanilang pagkakaisa at lakas bilang bagong sibilisasyon. Ngunit higit pa rito, ito ay tanda ng kanilang pagnanais na gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili. Ang ambisyon ay hindi para sa Diyos, kundi para sa sariling kapangyarihan. Ang pagkakaisa ng tao ay pinagtibay ng iisang wika. Dahil dito, madali nilang naipahayag ang kanilang mga plano at nais. Ang mga ladrilyo at alkitran ay ginamit bilang makabagong teknolohiya ng kanilang panahon. Ang layunin, isang gusaling walang kapantay na magiging tanda ng kanilang kadakilaan. Ngunit ang pagkakaisang ito, sa halip na magdala ng kabutihan, ay nauwi sa kolektibong pagmamataas laban sa Diyos. Ang pahayag na magtayo tayo ng tore upang hindi tayo magkahiwa-hiwalay ay nagpapakita ng kanilang takot. Ayaw nilang sumunod sa plano ng Diyos na palaganapin ang tao sa buong mundo. Ninais nilang manatiling isang bayan lamang, nakasentro sa iisang lugar at layunin. Ang tore ay naging sagisag ng kanilang pagsuway. Imbes na tiwala sa plano ng Diyos, pinili nilang manatili sa sariling diskarte. Sa sinaunang kultura, ang pagtatayo ng mataas na gusali ay may kahulugang espiritual. Para sa kanila, ito'y parang tulay patungo sa langit at paraan ng pagpapakita ng kapangyarihan. Kaya't ang Torre ni Babel ay hindi lang simpleng proyekto ng inhinyeriya, kundi dambana ng kayabangan ng tao. Sa halip na sambahin ang Diyos, ang kanilang gusali ay naging monumento ng kanilang rebelyon. Ang proyekto mismo ay nag-ugat sa maling motibo.
Maaaring kahanga-hanga ang proyekto mula sa panlabas na anyo, ngunit sa loob nito ay nakatago ang kasakiman at pagmamataas. Ang kanilang takot na mawala sa kasaysayan ay nagtulak upang hamunin ang Diyos. Imbes na magtiwala sa kanyang plano, pinili nilang maging sariling Diyos. Kaya't ang tore ay naging simbolo ng kanilang pagkakakilanlan, isang pagkakakilanlang malayo sa layunin ng Diyos. Sa kabuuan, ang Torre ni Babel ay hindi tungkol sa ladrilyo at alkitran, kundi sa espiritu ng tao sa likod nito. Ang kanilang pagkakaisa ay naging mapanganib dahil ito'y nakatuon sa maling layunin. Ito ang naging unang malaking pagsubok sa pagitan ng tao at ng Diyos matapos ang baha. At dito, ipinakita ng Diyos na hindi siya mananahimik kapag ang sangkatauhan ay nagsisimulang magtayo ng sariling trono laban sa Kanya. Nakita ng Diyos ang ginagawa ng mga tao at bumaba siya upang suriin ang lungsod at ang tore. Ang paglalarawan na ito ay hindi nagpapakita ng kawalan ng kaalaman, kundi ng kanyang direktang paglahok. Ipinapakita nito na binibigyang pansin ng Diyos ang mga plano ng tao, lalo na kung ito'y laban sa Kanya. Ang pagbabang ito ay simbolo ng kanyang kapangyarihang hindi malalampasan. Sa isang iglap, ipinakita niya na ang kanyang pamumuno ay higit sa anumang plano ng sangkatauhan. Ang sinabi ng Diyos, kung ito ang simula ng kanilang ginagawa, wala nang pipigil sa kanila sa anumang balak nilang gawin. Hindi ibig sabihin na kaya nilang higitan ang Diyos, kundi na lalong lalala ang kanilang kasamaan kung hindi ito mapipigilan. Ang pagkakaisa ay naging sandata ng kanilang pagmamataas. Kung hindi kikilos ang Diyos, mas titindi ang kanilang rebelyon, kaya't kinailangan ang agarang interbensyon. Ang hakbang ng Diyos ay kakaiba, hindi kidlat, hindi lindol, at hindi apoy. Sa halip, ginulo niya ang kanilang wika. Ang dating malinaw na komunikasyon ay naging puro kalituhan. Ang mga utos ng mga pinuno ay hindi na maintindihan ng mga manggagawa. Ang kanilang proyekto ay huminto hindi dahil sa pisikal na pagkawasak, kundi dahil sa kawalan ng pagkakaunawaan.
Sa isang iglap, ang iisang tinig ng sangkatauhan ay naging daan-daang iba't ibang dila. Ang kanilang lakas na nakabatay sa komunikasyon ay biglang naglaho. Hindi na nila kayang magtulungan at ang kanilang dating matatag na plano ay bumagsak. Mula rito nagsimula ang iba't ibang wika ng mundo ayon sa tradisyon. Ito'y simpleng hakbang ng Diyos na nagbunga ng napakalaking epekto. Ang resulta ay agarang pagkawatak-watak. Ang mga tao ay naghiwa-hiwalay at kumalat sa iba't ibang lugar gaya ng orihinal na plano ng Diyos. Naiwan ang tore bilang hindi natapos na guho, isang simbolo ng kabiguan ng tao sa harap ng kanyang kapangyarihan. Ang Torre ni Babel ay naging paalala sa lahat ng henerasyon. Anumang pagtatangkang lumampas sa Diyos ay tiyak na mabibigo. At dito, natapos ang pinakamalaking proyekto ng tao na hindi niya pinahintulutan. Matapos magulo ang kanilang wika, ang dating matatag na pagkakaisa ng tao ay tuluyang nawasak. Hindi na nila kayang magtulungan sa iisang proyekto dahil bawat grupo ay may sariling dila. Ang ingay at kalituhan ay pumalit sa dating malinaw na plano. Sa halip na magpatuloy, sila'y napilitang huminto at maghiwa-hiwalay. Ito ang simula ng pagkakawatak-watak ng sangkatauhan. Ang lugar na tinawag na Babel ay nagmula sa salitang nangangahulugang pagkalito. Ang mismong pangalan ng syudad ay naging alaala ng kanilang pagkabigo. Mula rito, nagsimula ang iba't ibang wika at kultura na kumalat sa buong mundo. Ang dating isang bayan ay naging maraming bansa na hiwa-hiwalay. Ang pagkakahiwa-hiwalay na ito ay naging pundasyon ng kasaysayan ng sangkatauhan. Sa halip na maging sentro ng kapangyarihan, ang Babel ay naiwan bilang isang simbolo ng kahihiyan. Ang tore na kanilang ipinagmamalaki ay hindi natapos at ang kanilang pangarap na maging isang bayan lamang ay gumuho. Ang kanilang pagsuway ay nagdala ng pagkakawatak-watak na hindi na muling naisaayos. Ang nangyari ay naging paalala ng panganib ng kolektibong pagmamataas laban sa Diyos. Sa halip na alaala ng tagumpay, ito'y naging kwento ng kabiguan.
Ang Babel ay nagsilbing unang halimbawa ng kung paanong ang maling ambisyon ng tao ay may pangmatagalang epekto. Ang pagkakaiba ng mga wika ay nagbunga ng hindi pagkakaintindihan sa mga henerasyon. Ang mga digmaan, alitan at kompetisyon sa pagitan ng mga bansa ay maaring iugat sa pangyayaring ito. Ang tore ay hindi lang nagtapos bilang guho kundi bilang simula ng komplikadong relasyon ng sangkatauhan. Sa isang iglap, nagbago ang takbo ng kasaysayan. Para sa mga sinaunang manunulat, ang kwento ng Babel ay nagpapaliwanag kung bakit hindi nagkakaintindihan ang tao. Ngunit higit pa sa pagiging alamat, ito ay may malalim na mensahe tungkol sa limitasyon ng sangkatauhan. Ipinakita na kahit anong talino at teknolohiya, hindi ito magtatagumpay kung nakabatay sa kayabangan. Ang Babel ay nagsilbing salamin ng kahinaan ng tao, at ito'y paalala na may hangganan ang ating ambisyon. Sa kabuuan, ang Torre ni Babel ay nag-iwan ng dalawang magkasalungat na alaala: ang kahanga-hangang kakayahan ng tao at ang nakamamatay na epekto ng pagmamataas. Ang pagkakahiwa-hiwalay ng sangkatauhan ay hindi aksidente kundi resulta ng kanilang sariling rebelyon. Ang mga wika at kultura na mayroon tayo ngayon ay bakas ng pangyayaring iyon. At sa huli, ito'y paalala na walang sinuman ang kayang higitan ang kapangyarihan ng Diyos. Ang kwento ng Torre ni Babel ay hindi lamang isang alamat ng sinaunang panahon. Ito ay isang paliwanag kung bakit nagkaroon ng iba't ibang wika at kultura ang sangkatauhan. Sa isang simpleng kilos ng Diyos, nagbago ang takbo ng kasaysayan. Ang mga tao na dati nagkakaisa ay biglang nahati-hati. Mula rito nagsimula ang mga kaharian at bansang magkakaiba sa tradisyon at pananaw. Para sa mga Hudyo at Kristiyano, ang Babel ay simbolo ng kayabangan ng tao. Ito ang larawan ng isang lipunan na gustong abutin ang langit, ngunit iniwan ng Diyos sa kanilang plano. Kaya't ang kaparusahan ay hindi simpleng pagkawasak ng gusali, kundi ang pagkawatak-watak ng buong sangkatauhan. Ang tore ay nawala, ngunit ang aral ay nananatili. Ang Babel ay kwento ng kapangyarihang ginamit sa maling paraan.
Sa paglipas ng panahon, ginamit ang kwento ng Babel bilang babala laban sa mga kaharian at imperyo na masyadong umaasa sa sariling lakas. Ang mga bansang nagtatangkang lumaban sa Diyos ay nauuwi sa pagbagsak. Mula sa Babylonia hanggang sa Roma, paulit-ulit itong nakikita sa kasaysayan. Ang Babel ay nagsilbing huwaran ng mga imperyong bumagsak dahil sa kayabangan. May mga iskolar na naniniwalang ang kwento ng Babel ay sumasalamin din sa tensyon ng kultura at relihiyon ng sinaunang mundo. Para sa kanila, ito'y kwento ng paghihiwalay at pagkakaiba-iba na naging ugat ng mga alitan. Ang pagkakaiba ng wika ay nagbigay daan sa hindi pagkakaunawaan, at mula sa hindi pagkakaunawaang iyon, lumago ang mga digmaan at tunggalian. Kaya't ang Babel ay naging simbolo rin ng kahinaan ng tao sa pakikipagkapwa. Sa konteksto ng pananampalataya, ang Babel ay paalala na walang proyekto ng tao ang kayang higitan ang kapangyarihan ng Diyos. Hindi masama ang pagkakaisa, ngunit kapag ito'y nakatuon lamang sa sariling interes, tiyak na magbubunga ng kapahamakan. Ang aral ng Babel ay malinaw. Anumang pagtatangkang kalabanin ang plano ng Diyos ay hahantong sa pagkawasak. At ito'y makikita sa paulit-ulit na pattern ng kasaysayan ng mundo. Kaya't hanggang ngayon, ang Torre ni Babel ay nananatiling makapangyarihang simbolo. Hindi lamang ito kwento ng isang gusali, kundi ng ambisyon, kayabangan, at pagkabigo ng sangkatauhan. Ang mga guho nito ay nagsasalita ng aral na hindi kailanman kumukupas. Ang tao ay maaaring magtayo ng mga imperyo, ngunit kung wala ang Diyos, lahat ay babagsak. At ito ang pamana ng Babel sa kasaysayan. Ang Torre ni Babel ay higit pa sa kwento ng isang gusali na hindi natapos. Ito ay salamin ng kahinaan ng tao kapag ang layunin ay nakabatay lamang sa ambisyon at kayabangan. Ang pagkakaiba-iba ng wika at kultura ay naging bunga ng rebelyong iyon at hanggang ngayon ay bahagi ng ating kasaysayan. Ngunit higit sa lahat, ipinakita nito na walang sinumang makakahigit sa kapangyarihan ng Diyos. Ang bawat pagtatangka ng sangkatauhan na maghari ng walang kanya ay laging nauuwi sa kabiguan.
Kung babalikan natin ang kwento ng Babel, makikita nating hindi ito isang lumang alamat lamang, kundi isang babala na may bigat pa rin hanggang sa kasalukuyan. Ang mga imperyo, lipunan, at kahit modernong proyekto ng tao ay maaari ring maging bagong Babel kung wala sa tamang layunin. Ang aral ay malinaw, walang kayabangan ang magtatagumpay laban sa kanya. Kung nais mong tuklasin pa ang iba pang misteryo ng kasulatan at ng kasaysayan, manatili at samahan kami sa mga susunod na video. May mga lihim pa na dapat mong marinig. Kung nagustuhan mo ang paglalakbay sa misteryo ng Torre ni Babel at ang mga aral na dala nito, huwag kalimutang i-like ang video na ito at isubscribe sa aming channel. I-click din ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod na kwento ng kasaysayan at mga lihim ng kasulatan. Ibahagi ito sa iyong mga kaibigan upang mas marami pa ang makadiskubre ng mga katotohanang matagal nang nakatago. Marami pa tayong tatalakayin na tiyak na magpapaisip at magpapalawak ng iyong pananaw. Samahan kami sa mga susunod na kabanata ng ating pagtuklas.